Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. Matapos madakip si Commander, patuloy silang nag-usap ni Van.
Alam mo, ang pinaglalaban namin ay ang aming soberanya. Yung exclusive economic zone ay amin yan. Pag ito kinuha nyo, ano pa matitira sa amin?
Yung mga ninuno namin, ang tawag dyan ay nanhay. That means, kami ang nagmamay-ari niyan. Ay kung burahin na lang namin kaya kayo sa mapa.
Puro cognitive warfare lang ginagawa nyo, puro bluffing. Check na namin kayo, hanggang ganyan lang kayo eh.
Alam mo, ikaw na rin ang nagsabi, bluff. Pero alam mo, may mga sayad sa ulo itong aming mga leader. Alam mo, Commander, mabuti pa nga yung inyong VP. Na si VP Salapundi, Sayadulo. Siya pa yung gumagamit ng ulo sa inyo, kaya siya sa amin kumakampi. Kumusta ang inyong presidente? Baka mamaya eh mapalitan na siya ni Vice President Salapundi Sayadulo.
Alam mo, Govando, Govan Go, sino ka man,
Ba na lang, Commander, at medyo nalilito rin ako sa iyo.
habang nandito ang WPS Defenders, hindi mangyayari yan.
Alam mo, Commander, hanggang saan naabot yan. Ang mga Pilipino, haling na haling doon sa mga ibinigay namin sa inyong mga bagay. Andyan ang babae. Andyan yung mga bisyo. Ang sugal. Ang online gambling. Adik na adik kayo mga Pilipino.
Alam mo, Van, mahirap man aminin. Pero may punto ka. Ari ba?
Oo ba? Mukhang maganda na yung usapan natin eh. Kung ganyan, Commander, eh, di magkakasundo tayo. Ano ba yung aaminin mo, Commander?
Sa totoo lang eh, mahilig din ako sa games.
Sugal?
Sugal.
Aba, ang matipunong si Commander pala eh, may tinatagong hilig din sa laro. Ano ba yung games na nilalaro mo, Commander?
Maganda.
Baka pareho lang tayo. Ano ba pangalan ng games?
Alam mo ba yung larong Kala?
Kala?
Oh, Kala.
Ano yung kala?
Kala. Kala mo? Maluloko mo ako?
So, sir, ano nangyari?
Oh! Naglaro kami ni Pan. Oo.
Isa?
Oo.
Hindi ko sir.
Aba, siyempre.
Ano nangyari, sir?
Saka.
Sa akaw?
Oo.
Bobo yun, sir.
Saka ba?
Bodok!
Nakatakas si Commander.
Saan kang exit?
Taas noong isisigaw. WPS, akin ka.